Magandang buhay mga kasyang! Ayun, na-miss ko nga mag-voice over. Kahit lumang video ito, mag-voice over muna tayo. Sobrang saya ko nga mga kasyang dahil na-unlock natin ang content monetization. Halos lahat ng content kasi mga kasyang, maaaring pasukan ng earnings para madaling makaipon. By the way mga kasyang, marami pala tayong silent at solid follower na naghihintay ng mga bago nating content. Pasensya muna mga kasyang dahil ngayon ay wala pa kaming funny content dahil marami pang ginagawa. Mag-a-upload na lang muna ako ng random videos mga kasyang. Late upload nga pala ito mga kasyang ng bakasyon ito. Shout out sa mga pinsan kong magaganda.
Pag akyat ni Digong. Yo.
Mamaya wala na yan.
Nasa labay nga yung anak ko mga kasyang, hindi nga masyadong malalim yung tubig, kaya lang ay hindi namin nabantayan kaagad. Ingat kayo kapag maliligo sa dagat mga kasyang, dapat naka full rash guard. Syempre, mawawala ba naman ang mukha ko, i-vlog ko to be. Char.
Puro lang eh,
Sobrang bilis lang nga natapos ang bakasyon mga kasyang, akalain mo yun, ilang linggo na yung pasukan. Hindi na naman alam kung kailan mauulit itong mga ligo-ligo na to. Shoutout sa kapatid ko, inamoy pa talaga yung short, oh, basta tatay ka na. Aamuyin mo kung okay pa yung short. Kapag pupunta ng dagat mga kasyang, maligo, ikes. Magchismisan, check.
Dili kaya tayo mapabarangay dito? Binitibag na natin doon din kaya. Ganito pala dito sa Palawan. Ang daming niknik. Sa China wala ba? Ang daming niknik, oy.
Siyempre, mawawala ba naman ang pagko-content? Ikakambal na ng buhay namin yan. Ay, for the go!
<laughs> Wala na katahimikan yung buhay nyo.
Puro na lang.
<laughs> Puro lang video. Video mo ako dito. Ako
Sa bawat bonding nga mga kasyang, kapag content creator ang kasama mo, ay hindi mawawala ang video dito, video doon, para double purpose. For the go nga lagi ang mga kapamilya ko mga kasyang na kayang sabayan ang lahat ng trip ko at kung ano mga content na maisipan namin. Magmula sa tatay, kapatid, pinsan, ay for the go! Nahuhuli nga sa step yung tatay namin mga kasyang, abay nakainom ba naman at kung ano nung ipapagawa ng anak.
Lo! Baliktad!
Sobrang saya nga ng bonding namin mga kasyang, pero for sure matagal na naman itong mauulit. Siyempre kanya-kanyang responsibilidad at priority na naman mga kasyang, lalo na ngayon ay pasukan na naman. Yun lang mga kasyang, salamat sa panunood at salamat sa suporta sa lahat ng video namin. Hahanapin ko pa nga si Berto mga kasyang, kaya bye-bye!